Dumito ka. Magandang gabi. May sunog lang naman sa Barangay Paciano. Ito ang inyong kapusong totoo, Jessica Soho. Kaladkarin pasok.
May sunog daw ngayon sa Barangay Paciano. At ngayon ay inyong matatagpuan ang sunog sa Barangay Paciano Rizal.
Maraming salamat, kapuso. Kaladkarin. Pak, sino ka dyan?
Dikit-dikit ang bahay dito sa Barangay Paciano Rizal. Ang isa sa mga kinakatakutan nila ay ang pagkakaroon ng sunog.
May sunog!
Ay, gwapo ng bombero sa taas. Tingnan mo. Nasa labas na naman ngayon ang mga chismosa ng manggahan kahit sa Sitio Maligaya.
Ang daming mosang! Di yung ano. Charot. Ano ba yan?
Talagang, talagang, kap- talagang kapag may nangyayari sa, oo,
Ang daming mosang. Kapaligiran po, ayan po. Galing pa po kaming work, guys. Tapos, ah, bis maging maluwag.
imbis na maging maluwag ang daan ng mga mimosa,
Ang daming mosang. Hi! Shout out sa'yo.
Ay. Okay, hello sa mga EA.
Ayan, may mga poso pa po. Ayan, grabe. Anong masasabi mo, Maring, Maring Jessica Soho?
Di umano, nagkasunog. Ha?
May sunog lang naman sa barangay Paciano.
Saan ito?
Sa may kabilang riles. Kasama ko ang totoong si Jessica Soho.
Ito, si Kaladkarin.
Uh-huh. Ay sunog po. Kasama ko si Maring Jessica Soho. Report mo. Aray. Charis-charisan. Bakit ambulance?